Ang totoong krimen na tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa isang babae na biglang nawala sa loob ng isang apartment. Noong April nineteen, two thousand eight, isang nakakalungkot na balita ay may iniulat na isang Haponesa na nasa newspaper. Ayon sa artikulo, isang babae na nasa edad na twenty ang biglang nawala mula sa kanyang apartment at tila bang siya'y naglaho na parang bula sa loob ng gusali. Ang nawawalang babae ay si Tojo Rurika, twenty-three years old, na naninirahan sa apartment kasama ang kanyang kapatid. Ang apartment na ito ay sa Tokyo, Japan. Ito ay medyo mahal. Pinili ni Tojo at ng kanyang kapatid na tirhan ito dahil sa napakagandang mga security feature nito para sa kanilang kaligtasan. Sila'y nanirahan sa ikasyam na palapag, ang pinakamataas na palapag ng apartment, isang buwan ang nakaraan matapos silang lumipat. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video. Sa gabi ng April eighteen, two thousand eight, mga bandang seven thirty ng gabi, natanggap ng kapatid ni Tojo ang isang text message mula kay Tojo na nagsasabing nakauwi na siya sa kanilang tahanan. Isang oras pagkatapos, bumalik din ang kanyang kapatid sa kanilang apartment. Ang mga ilaw ay bukas sa loob ng apartment at sa labas ng pintuan, mayroong isang supot ng mga merienda kasama ang hikaw ni Tojo. Ngunit wala naman si Tojo sa buong apartment. Matapos ang paghahanap sa apartment, natuklasan ng kanyang kapatid ang nakakakilabot na bagay. May bahagyang bakas ng dugo sa pader ng pasukan ng pinto. Meron rin sa isang newspaper at sa washing machine. Iniulat ng kanyang kapatid ang pagkawala ni Tojo sa mga pulisya mga bandang nine fifteen ng gabi. Dumating ang pulisya sa apartment mga bandang nine thirty ng gabi at isinagawa ang pagsusuri sa lugar. At tiningnan ang mga footage ng C C T V. May kabuuang limang C C T V cameras na nag-operate sa loob ng apartment. Isa sa mga kamera ang nakapag-record kay Tojo na papunta sa kanyang apartment. Nang seven twenty-eight ng gabi, suot ang isang itim na coat at pantalon. May bitbit na maliit na bag, ngunit ang problema, wala namang footage na nagpapakita kung paano siya lumabas ng apartment. Kaya naman, ipinagpalagay na siya ay maaaring nasa loob pa rin ng apartment. Batay sa nakitang dugo na natagpuan sa pader ng pinto, expectation ng pulisya na si Tojo ay biglang inatake ng isang tao noong siya ay nagbukas ng pintuan, at malamang na siya ay buhay pa noong oras ng hindi inaasahang pagsalakay. Dahil wala ring footage na nagpapakita ng kanyang paglabas ng gusali, iniisip ng mga pulis ay maaaring nasa loob pa rin ng apartment o kaya'y posibleng namatay na si Tojo, dahil wala ring mga senyales na ang suspect ay umalis sa lugar. Iniisip rin ng pulis na maaaring nasa loob rin ng apartment ang suspect. Sa buong gabi, isinagawa ng pulisya ang masusing investigasyon sa mga residente. Ngunit wala namang naulat ng anumang sigaw o away sa paligid. Nang oras na inaakala na may nangyari masama ng seven thirty ng gabi, Bukod dito, isinagawa nila ang masusing paghahanap sa bawat unit ng apartment, kahit sa mga hindi gaanong pinupuntahan na lugar, ngunit walang kahit anumang malaking progreso. Sa sumunod na araw, noong April nineteen, alas tres ng madaling araw, nagsimula nang iulat sa media ang insidente. Binalita ng media na may nawawalang babae na may posibilidad na ang biktima, ang suspect, ay nasa loob pa rin ng apartment, ay naging pampublikong investigasyon na kumuha ng pansin sa maraming tao. Ang mga pulisya ay may dalawang posibilidad. Isa ay na si Tojo ay maaaring nakatakas na mula sa apartment, o siya ay kinidnap ng suspect at dinala sa labas. May mga blind spot na hindi nakikita ng dalawang C C T V camera. Bagamat napakaliit ng saklaw, ipinagpalagay na maaaring pinaghandaan ng suspect ang mga spot ng C C T V na ito at doon isinagawa ang krimen. Kung gayon, inaakala na ang suspect ay isang taong may mataas na kasanayan sa kriminal na gawain. Marahil ay hindi ang unang beses na gumawa ng krimen. Ang pangalawang posibilidad ay maaaring nasa loob pa rin ng apartment si Tojo. Maaaring siyang nakakulong sa isang kwartong walang laman, o pagkatapos patayin, maaaring itinapon ang kanyang katawan sa isang lihim na lokasyon na ang suspect lamang ang nakakaalam. Batay sa dalawang posibilidad na ito, agad na isinara ng pulisya ang buong apartment. Naglagay sila ng mga pulis sa lahat ng entrances at inutos sa lahat ng residente na deactivate ang kanilang mga automatic locking system para sa investigasyon. Sa kabila ng kontroladong kapaligiran at malawakang investigasyon, wala silang natuklasang makabuluhang impormasyon. Kinolekta ng pulisya ang mga fingerprints mula sa lahat ng residente at sinuri ang mga alibay para sa bawat sambahayan. Inimbestigahan pa nga ang pagtatapon ng basura, ngunit wala silang natagpuang mga bakas ni Tojo. Sa buong buwan, hindi nakakita ng anumang tala ang pulisya tungkol sa kinaroroonan ni Tojo. Noong May twenty-four, thirty-six days bago ang pagkawala ni Tojo, biglang naaresto si Takanori Hashijima, thirty-three years old, na naninirahan sa apartment sa nine one eight ng parehong gusali. Siya ay isang ordinaryong nag-opisina na naninirahan sa katabing kwarto ni Tojo. Nang ituring siyang sospek sa pagpatay ng pulisya, mariing itinanggi ni Hashijima. Itinanong kung bakit siya inaakusahan. Gayunpaman, ibinunyag ng pulisya ang buong kwento na may kapani-paniwala at mahigpit na ebidensya. Naging excitable si Hashijima mula nang dumating ang dalawang kabataang babae, kasama si Tojo, sa katabing apartment isang buwan na ang nakararaan. Partikular, siya ay nagmamasid kay Tojo kung kailanman may pagkakataon. Habang tumatagal, lalong lumalala ang kanyang pagnanasa kay Tojo. Nagsimulang nagplano ang suspect. Isang araw nang mangyari ang krimen, hinintay ni Hashijima si Tojo sa apartment. Mula six thirty ng gabi, naghihintay na bumalik ito mag-isa.
Nang bumalik si Tojo at binuksan ang pintuan ng kanyang unit, mabilis pumasok si Hashijima at tinakpan ang bibig ni Tojo upang hindi ito makasigaw. Tinakpan niya ang kanyang mga mata gamit ang isang tuwalya. Pagkatapos ay pilit siyang dinala sa sarili nitong apartment. Pagkatapos ng matagumpay na pagdukot, biglang nakarinig ng mga tunog ng pulis mula sa labas si Hashijima. Bigla siyang natakot at napagtanto niya na kung sisigaw si Tojo, mahuhuli siya ng mga pulis. Sa makatuwid, nagpasya siyang patayin si Tojo. Bandang eleven ng gabi, inilipat niya ang katawan ni Tojo sa banyo. Hiniwa ito, tinatakan ang kanyang mga paa sa mga bag ng basura. Nilagay ang mga ito sa freezer. Binalot ang kanyang ulo sa papel at inilagay ito sa isang kahon na itinago bilang isang parsela. Binalot niya ang kanyang katawan ng plastik. Inilagay ito sa isang kahon at itinago sa ilalim ng kanyang kama. Matapos makumpleto ang paghihiwalay, bandang alas dos ng madaling araw, dumating ang mga pulis sa kanyang bahay para sa investigasyon. Umakto siya na parang walang nangyari. Sa loob ng kanyang bahay ay maraming mga kahon. Ngunit nabigo ang mga pulis na matagpuan ang bangkay ni Tojo na nakatago sa gitna ng mga kahon. Nagtrabaho siya sa isang computer game company at nag-imbak ng maraming game console sa mga kahon. Hindi naghinala ang mga pulis sa kanyang mga salita at hindi sinuri ang bawat kahon. Sa gabi ng sumunod na araw sa ikapito ng gabi, ang pagkawala ni Tojo ay nagsimulang malawakang pinakita ng mga balita sa T V. Nadama ni Hashijima na kailangan niyang alisin ang anumang ebidensya, kaya lalo niyang pinaghiwa-hiwalay ang katawan ni Tojo. Inilabas niya ang mga pirasong ito sa banyo. Maingat niyang pinutol ang mga damit at gamit ni Tojo sa maliliit na piraso rin at pinalabas ito sa inidoro. Nang sumunod na araw, bandang four P M, habang papaalis siya sa kanyang apartment para pumunta sa isang convenience store, nakasalubong niya ang isang matandang lalaki sa unang palapag ng apartment building na may matinding pag-aalala. Ang matandang lalaki ay ang ama ni Tojo. Ipinaalam niya kay Hashijima na nawawala ang kanyang anak at tinanong kung nakita niya ito. Sinabi rin kay Hashijima na isang mensahe na nagpapahayag ng kanyang pag-asa para sa pagbabalik ng kanyang anak na ligtas. Hindi lang iyon, kundi nagbigay rin siya ng mga panayam sa mga reporter na nagtipon sa paligid ng apartment complex upang tuklasin ang pangyayari. Nang sumunod na araw, bandang seven ng umaga, nagsimula si Hashijima ng paghahanda para pumasok sa trabaho. Inilabas na niya ang katawan ni Tojo sa inidoro, ngunit kailangan pa niyang alisin ang mga buto. Gusto niyang itapon ang mga buto sa labas. Bagamat iniinspeksyon ng pulis ang mga bag ng mga pumapasok at lumalabas sa apartment, nangahas siyang ilagay ang mga buto sa loob ng isang bag at umalis ng kanyang tahanan. Ngunit tanging iniinspeksyon ng pulis ang mga malalaking bagay na maaaring magtaglay ng isang katawan, kaya't nakalusot siya sa inspeksyon ng maayos. Araw-araw, unti-unti niyang idinadagdag ang mga buto sa bag at itinatapon ang mga ito sa isang malapit na basurahan. Sa panahong ito, Hindi napansin ng pulis ang kanyang mga hakbang, at nagtagumpay siyang lubusang alisin ang mga labi ng biktima. Si Hashijima ay nagdiriwang ng kanyang perpektong krimen. Ngunit isang gabi, tumunog ang doorbell. Ito'y ang pulis na nagbibigay kaalaman sa mga residente tungkol sa paghahambing ng fingerprints na kanilang gagawin. Natagpuan ng pulis ang fingerprints sa pinto ng bahay ni Tojo at nagpasya na ihambing ang fingerprints ng lahat ng residente ng apartment. Pumayag si Hashijima na sumailalim sa pagsusuri ng fingerprints, sa takot na maging mapaghinalaan siya ng mga pulis kung tatanggi siya. Nang matuklasan ng pulis ang isang tugma sa pagitan ng fingerprints, at kanilang natuklasan na si Hashijima ay ang suspect, siya ay agad na naaresto. Gayunpaman, hinarap ng pulis ang isang masalimuot na sitwasyon dahil hindi nila mahanap ang bangkay ng biktima, na ayaw umamin ni Hashijima sa kanyang ginawa. Patuloy na pinapaamin si Hashijima sa kanyang mga kasalanan. Ngunit pinahirapan niya ang mga pulis. Nagsimula ang mga pulis na masusing paghahanap sa sistema ng kanal malapit sa apartment. Gumawa ng dramatikong paghahanap ang mga pulis, hanggang may nakita silang isang piraso ng buto. Humigit kumulang na dalawang pulgada ang sukat, kasama ang isang credit card na may pangalan ni Tojo, na nagmumula sa tubig mula sa inidoro o bathtub na bumabagsak sa sistema ng kanal. Ito'y papunta sa karagatan malapit sa kanyang kinaroroonan. Kamangha-mangha na nanatili ang pirasong buto sa sistema ng kanal ng buong isang buwan. Noong June thirteen, two thousand eight, dalawang buwan lamang matapos ang krimen, ibinunyag ng pulis ang mga detalye ng kaso, at si Hashijima ay kalaunan na nga'y sinampahan ng kaso at dinala sa korte. Sa panahon ng paglilitis, ipinakita niya na ang kanyang motibo para sa krimen ay nagmula sa kanyang kakulangan ng nakaraang karanasan sa mga babae at pagkakaroon ng mga pantasya. Gayunpaman, inamin niya na hindi naging ayon sa plano ang pagsasamantala kay Tojo, na nagdala sa kanya na gumawa ng karumal-dumal na aksyon ng biglaan. Bukod dito, ang kanyang kilos sa panahon ng paglilitis ay kakaiba at malamig sa mata. Mariing ipinaglaban ng mga taga-akusasyon ang parusang kamatayan. Itinuturing si Hashijima bilang isang brutal at lubos na mapanganib na kriminal, nagdudulot ng panganib sa lipunan. Bagamat nasentensyahan siyang pagkakakulong habang buhay sa kanyang unang paglilitis, inutusan ni Hashijima ang kanyang kanilang panig na mag-apila at humiling ng parusang kamatayan. Gayunpaman, hindi dumalo si Hashijima sa korte. Sa isang nakakagulat na pag-ikot, siya ay nagmungkahi pa ng parusang kamatayan para sa kanyang sarili. Matapos suriin ang kaso, hindi itinuloy ng korte ang parusang kamatayan. Bilang tugon, agad na nag-file ng protesta ang taga-akusasyon. Kinokondena ang desisyon ng distrito ng korte bilang labis na malumanay. Noong February eighteen, two thousand nine, si Hashijima ay pinarusahan ng panghabang buhay na pagkakakulong. Sa kalaunan, nagbukas ng apela. Ngunit hindi siya dumalo dito at laging ipinapahayag ang kanyang pagnanasa para sa parusang kamatayan sa mga nakasulat na pahayag.
Gayunpaman, sa wakas, siya ay nasentensyahan ng panghabang buhay at kasalukuyang nakakulong. Salamat sa panonood.